2 p.m. na po, mga kalucky, ngayon pong July 16 po. Ito na po ang mga 4-digit lucky numbers ng bawat bansa at bawat lugar niyo po. Pag meron po ako hindi po na nabanggit na lugar, ha, sabihin niyo lamang po para sa susunod, pag-aaralan ko po at ibibigay ko po. Okay, dito po muna tayo sa Mexico. Ang 4-digit lucky numbers ay number 1279, Canada 8236, Greece 1125, Israel 7298, Las Vegas 2345, Saudi 1287, Japan 3936, Italy 7258, Germany 1124, Korea 8596, Dubai 3069, Malaysia 2438, Taiwan 1240, Thailand 2592, Philippines 7286, India 7351, New Zealand 6420, Australia 1152, Texas 7288, China 9371, Singapore 2008, at Hong Kong 7115. Ayan po, mga kalucky, kumpleto po ang mga lucky numbers na 4-digit ngayon pong 2 p.m. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, nirarambol nyo yung mga 2-digit, 3-digit, 4-digit ha, para mabaliktad lang po ang numero, panalo po tayo. At palitan na natin yung mga numero mong hindi na lumalabas, try mo ang mga lucky numbers namin. Good luck!